Po, uh, Brother Eli. Ayon po sa ating mga uh, napag-aaralan sa Bible study, uh, doon po ako nag-uh, isip na magtanong tungkol po sa salin ng Biblia. Dahil po ayon sa iyong pagtuturo, uh, ito'y naisalin ng mga scholar nung una, subalit uh, may, may mga kamali ang pagkakasalin. Kagaya po nung napag-aralan natin na minsan na yung pangalan ng ating Diyos, eh, sa ibang salin po, lumalabas napakarami. Nandiyan din po yung Yahweh, nandiyan po yung Jehovah, nandiyan po yung Adonai, at sa inyo pong pagtuturo ay Ama ang pangalan. Ako po ay hindi tumututol doon, ngunit po gusto ko magkaroon ng uh, malinaw kung alin po bang salin talaga ng Biblia ang dapat natin gamitin. At yung Biblia pong inyong ginagamit, paano po natin mapuprove na yun po ang tama?
Ah, alam mo kapatid, ano, ang issue sa salin ng Biblia, dapat ginagamitan natin ng sentido komon, ng common sense. Bakit ka ako sinasabi kong common sense? Halimbawa, itong salin sa sesenta y otso ng awit, no? Ito, ginamit ko lang yung aking common sense sa awa ng Panginoon, naintindihan ko. Basahin natin, kapatid na Daniel, yung sesenta y otso, labing-walo ng awit.
Sumampa ka sa mataas, pinatnubayan mo ang iyong bihag sa pagkabihag. Tumanggap ka ng mga kaloob sa gitna ng mga tao. Oo, pati sa mga mapanghimagsik, upang makatahang kasama nila ang Panginoong Diyos.
Ayun, yung salitang tumanggap ka ika ng kaloob sa mga tao, pati sa mapanghimagsik. Alam mo kapatid, nung mabasa ko yan, nagduda ako agad. Kasi ang Diyos hindi tumatanggap sa mapanghimagsik, sa mga masasama. Nasa kasaysayan yun ng Biblia. Yun ang nagturo sa akin ng diwa. Mali ito ah. Kasi nung naghain si Cain at saka si Abel, tinanggap ng Diyos yung hain ni Abel. Pero hindi niya tinanggap yung hain ni Cain. Kasi masama si Cain. Kaya ang Diyos hindi tumatanggap ng hain o ng kaloob mula sa mga taong masasama. Eh sabi dito sa salin sa awit, eh tumanggap ka ika ng kaloob pati sa mapanghimagsik.
Kaya nagduda ako dyan sa salin na yan. Eh mali yung salin, kapatid. Ngayon, bakit mali ang salin? Kasi yung diwang nabasa ko sa Biblia na ang Diyos hindi tumatanggap ng kaloob sa mga taong masasama. Tinignan ko ngayon yung pagkakasalin. Ang ginagamit palang salita dyan na tumanggap ka ng kaloob, yung salitang Hebreo na laukak, na ang kahulugan ay tumanggap o to take, to accept. Pero meron siyang isa pang kahulugan, to bring, magdala, magbigay. So dalawang magkakontrang kahulugan yan sa wikang Hebreo. Ang laukak pwedeng magbigay o pwedeng tumanggap. Eh ang nagsalin ang ginamit yung tumanggap. Nung yan ay isitas ni Pablo, nung isite ni Pablo yan, hindi siya kumporme doon sa tatanggap ang Diyos ng kaloob. Kundi ang sabi niya, sabi ni Pablo dito sa four eight,
Kaya't sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao.
ayon, ang Diyos nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Na yung kaloob na ipinagkakaloob niya, kahit sa mapanghimagsik nagkakaloob siya, kagaya ni Judas. Eh, masamang tao si Judas, pinagkalooban ng Diyos. Si San Pablo, masamang tao yon. Pinagkalooban ng Diyos, ginawa siyang apostol. Yun ang tama. Imbis na tumanggap ng kaloob, kundi ang tama, nagbigay ka ng kaloob kahit sa mapanghimagsik. At yung kaloob na yun, yun yung tungkulin na gagampanan ng mga tao, kagaya ng pagiging apostol, propeta, mga iba-ibang kaloob. Kaya mali yung salin sa Ingles, mali rin yung salin sa Kastila, mali rin yung salin sa Portuges, mali rin yung salin sa Bisaya, mali rin yung salin sa Latin, mali rin yung salin sa Tagalog. Eh, ang tama yung paliwanag ni Pablo na hindi siya tumatanggap ng kaloob sa masama, pero nagbibigay siya sa masama. Yun ang tama. Paano kung nalaman yun? Tinignan ko sa Hebreo, tinignan ko sa Grego, kapatid. Kaya walang tamang salin na makita ako dyan, kahit sa lahat ng Biblia na isinalin. Ang ibig ko lang sabihin, ano, ang Biblia ang ginagamit ko, no, Yung diwa niya ang kinukuha ko. Pag meron akong duda, pupunta ako dun sa matatandang salin ng Biblia. Kasi meron tayo sa mundo na mga Biblia na isang libo anim na raan taon nang nakasulat. Ang tawag doon, manuscript. Yung original pang sulat kamay pa na ng mga nagsalin, yung mga manuscripts. Ito yung mga manuscripts na isinulat sa kamay. Hindi imprenta yan, ano? Nakasulat kamay. Basahin natin yung mga oldest manuscripts, Sister Luz.
Ito po yan, oldest manuscripts of the Bible, Oxyrhynchus Papyrus, the oldest manuscript in Greek, third century. Codex Sinaiticus in Greek, fourth century. Codex Vaticanus in Greek, fourth century. Codex Bobiensis in Old Latin, fourth century. Codex Washingtonianus in Greek, fifth century. Codex Alexandrinus in Greek, fifth century. Codex Nitriensis Curetonianus in Old Syriac, fifth century. Codex Bezae in Latin, fifth century. Codex Marcialianus in Greek, sixth century. And Codex Purpureus Petropolitanus in Greek, sixth century.
Ayan, yan ang mga matatandang salin ng Biblia, kapatid. Pwedeng gawing referensya. Pagka merong mali sa mga salin ditong mga bagong salin pa lang, pwede nating gawing referensya yung mga matatandang salin. At nung ako'y pumunta sa London, nakita ko ang isa sa mga salin na yan, yung Codex Sinaiticus, na isinulat noong three hundred thirty A D. Ayan, yung Codex Sinaiticus. Isa yan sa matatandang salin ng Biblia na pwede mong gamiting referensya. Pag may duda ka sa mga bagong salin ngayon, pwede mong gamiting referensya. Kagaya nun, yung Marcos Kapitulo labing-sais, versikulo eight, yun ang tama, labing-sais, uno hanggang eight. Pero dinagdagan nila yung mga salin ngayon, dinagdagan nila yung Biblia sa Marcos. Nilagyan nila ng labing-sais, nuwebe hanggang twenty. Ang idinagdag nila, labindalawang talata. Wala yun doon sa Codex Sinaiticus. Lalabas, dinagdagan ng mga pangahas. Kaya hindi tayo pwedeng maloko kasi kung babalik ka doon sa mga dating salin, wala naman yung talata na yon. Dinagdag lang yon bandang huli. Makikita mo ngayon, ah, ah, ito pala, hindi pala bahagi ito ng Biblia. Kaya kapatid, wala akong isang Bibliang ginagamit.
Ginagamit ko ang pagsasaliksik sa lahat ng available na kasulatan para makita ko talaga yung totoo. At salamat sa Diyos, nakita ko naman yung talagang mga walang kontrobersya na totoo. Kahit na mga scholars hindi naman tututol dun sa mga nakasulat doon sa mga matatandang salin eh. Kaya lang, mga scholar din ang nagkamali, pagsasalin nila ng Biblia, marami silang namali na paggamit ng salita. May mga salitang contradiction pa eh. Halimbawa, kagaya nung nasa Deuteronomio, no? Doon sa Deuteronomio kasi, nakalagay na huwag mong yuyurakan sila. Yung mga Diyos-Diyusan, sabi, huwag mong yuyurakan sila. Eh, mali ang pagkakalagay. Ang sabi dapat doon, huwag mong yuyukuran sila. Pero merong salin, huwag mong yuyurakan sila. Eh dapat, huwag mong yuyukuran. Huwag kang yuyukod. Eh doon, huwag mong yuyurakan. Naisip natin, makikita mo na mali lang yung ginamit na salita. Ganun nagkakamali sa pagsasalin, kapatid. Kaya kung ang tanong mo, anong salin ba ang dapat mong gamitin? Wala kasi ngayong salin na eksaktong-eksakto lahat eh. Merong salin na tama siya sa parte na yon, pero mali naman siya dun sa ibang parte. Para makita mo yung pagkakamali, eh pumunta ka dun sa mga matatandang salin. Kaya lang, kung hindi ka naman marunong bumasa ng Grego at saka ng Hebreo, hindi mo rin maintindihan. Eh ako, meron ako kasing computer na ginagamit, nandun lahat yung halos lahat ng salin, pinagkukumpa-kumpara ko. Tapos tinitignan ko yung kahulugan sa salita na ginagamit, nakikita ko yung talagang dapat na kahulugan sa pamamagitan din ng diwang nakasulat sa Biblia. Kagaya nung ginamit ko sa yung halimbawa na mali yung salin sa sesenta y otso labing-walo, mali yun. Ang Diyos ay hindi tumatanggap ng kaloob sa mga taong mapanghimagsik, kundi nagbibigay siya kahit sa mapanghimagsik ng kaloob. Ayon. Kaya kung naintindihan yon, pumunta ako dun sa Grego. Hindi ako nag-rely dun sa Hebreo. Pumunta ako sa Grego nang isitasyon ni Pablo. Nakita ko na tama si Pablo sa kanyang sinabi. Ganon, kapatid. Kaya mangangailangan niya ng ano eh, ng tiyaga ng isang ministro. Kaya ang miyembro hindi naman ano eh, yung mga inaaralan, hindi nyo naman kaloob sa inyo yan eh. Ang kaloob dyan, nasa ministro o nasa nangangaral. Basahin natin yung dose ng Ecclesiastes, kapatid na Daniel. Sa Kapitulo dose at versikulo ten ng Ecclesiastes.
Humanap ang mangangaral ng mga nakalulugod na salita at ng nasusulat na matuwid na mga salita ng katotohanan.
Ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga tulis at gaya ng mga pako na nakakapit na mabuti. Ang mga salita ng mga pangulo ng mga kapulungan na nabigay mula sa isang pastor.
Ayan, ang Diyos nagbibigay niyan sa isang pastor, sa isang nangunguna. Yung mangangaral, hahanap siya ng mga salita. Titingnan niya alin ba yung nasusulat na matuwid. Kasi may nasusulat na sa pagkakasalin mali. Kaya obligasyon niya ng mangangaral, hindi ikaw kapatid, hindi mo obligasyon yan. Kaya ang anyaya ko sa'yo, kung meron kang anuman duda, itanong mo na lang sa akin. Obligasyon ko kasi yon. Kung naniniwala akong mangangaral ako at dapat akong mangaral, dapat obligasyon kong maghanap. Kaya lang yung mga mangangaral ngayon, uso ngayon ng mangangaral, ano lang, easy-easy lang eh. Basta kumukolekta lang ng pera, hindi naman sila nag-aalala na baka mali yung itinuturo nila, na ginagamit yung maling pagkakasalin sa Biblia para kumita ng pera. Ganyan ang ginagawa. Gaya halimbawa nung salin ng, ng Sabadista, no? Nagsalin ng Sabadista, halatang halata mo, nilalagyan nila ng sarili nilang interpretasyon. Wala sa Biblia, dinadagdag nila. Ang tawag dun sa kanilang Biblia, yung Clear Word. Clear Word Bible. Eh, tinan mo ang pagkakaiba, itong Bible ng Sabadista, no? Pakikita ko sa'yo, ha? Itong salin ng Sabadista, dinagdagan nila ng mga salita para patunugin yung paniniwala nila na si Kristo raw ang Miguel Arcangel. Para sa Sabadista kasi, si Kristo si Miguel Arcangel. Para mapatunog nila yon, yung mga talata, dinagdagan nila ng, ng kanilang mga ano, imbento. Gaya halimbawa, itong dose uno ng Daniel, pakibasa mo kapatid na Daniel.
At sa panahong yaon ay tatayo si Miguel na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi nangyari kailanman mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon. At sa panahong yaon ay maliligtas ang iyong bayan, bawat isa na masusumpungan na nakasulat sa aklat.
Ayan, di yan ang nakasulat, ano? Tatayo si Miguel na dakilang prinsipe sa panahon ng kabagabagan. Abay, nung magsalin ng Sabadista ng Biblia nila, Doon sa talata na yan sa dose uno, nilagyan nila, tatayo si Miguel na anak ng Diyos. Dinagdagan ng salitang anak ng Diyos para patunugin na yun ay si Kristo. Kaya panluloko ang ginagawa sa kapwa. Hindi lang yan. Meron pa silang mga ibang talatan, dinagdagan pa rin. Sa dose siyete ng Apokalipsis, pakibasa mo kapatid na Daniel.
At nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka.
Ayon, sa talagang Biblia na galing sa mga matatandang salin, nakipagbaka sa langit si Miguel at ang kanyang mga anghel sa dragon na siyang demonyo. Alam mo ba yung nakasulat sa salin ng Sabadista? Eto, pagkumparahin natin, pakita natin. Sa King James Version, there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Sa Sabadista, pakibasa mo kapatid na Daniel.
God's son, Michael, and the loyal angels fought against the dragon.
Oh, nilagyan nila ng God's Son para patunugin si Kristo yon, si Michael. Eh wala naman nakalagay dun sa mga matatandang salin na si Michael ay God's Son o anak ng Diyos. Ang paniwala rin ng saksi ni Jehovah, si Miguel din, si Kristo. Naihawa ng mga Sabadista ang saksi ni Jehovah. Ang saksi ni Jehovah kasi offshoot ng Sabadista sa Amerika. Nauna Sabadista, naanib doon sa Sabadista yung nagpundar ng saksi ni Jehovah. Nung mag-away-away sila, nagpundar ng saksi ni Jehovah si Charles Taze Russell. Dala-dala ngayon yung paniniwala niya sa Sabadista na nakuha niya doon sa Bibliang iminali ng Sabadista. Nung ang mga saksi ni Jehovah naman ay malaki ng relihiyon, nagsalin sila ng sarili nilang Biblia. Para naman mapaniwala ang tao na Jehovah ang pangalan ng Diyos, lahat ng salitang Panginoon sa Hebreo, pinalitan nila ng Jehovah. Lahat ng salitang Panginoon, puro Jehovah. Lahat ng salitang Diyos, pinalitan nila ng Jehovah. Kaya naniniwala ngayon yung nakabasa sa Biblia nila, ang pangalan pala ng Diyos, Jehovah. Hindi Jehovah ang pangalan ng Diyos. Kasi yung Jehovah, imbento yon nung ikalabing apat na siglo. At katunayang hindi Jehovah pangalan ng Diyos, wala naman letter J sa Hebrew.
Walang hota sa Hebrew. Paano magiging pangalan ng Diyos eh nag-uumpisa sa hota, ang Jehovah, eh wala naman letter J sa Hebrew. Imbento lang yung Jehovah na yan. Nilagay nila sa Biblia nila. Kaya siguradong yan ay garapal na mga salin. Yang salin ng Saksi ni Jehovah, garapal na salin yan. Yang salin ng Sabadista, eh garapal na salin yan. Mabuti pa nga yung salin ng Katoliko kung minsan eh. Hindi masyadong garapal, pino pa. Bagaman meron din silang mga in-inject na mali, eh hindi masyadong garapal na kagaya nitong Saksi ni Jehovah at saka ng Sabadista na pinapalitan talaga yung mga nasa orihinal. Kaya hindi ikaw ang merong problema niyan, kapatid na Romy. Kung maaanib ka sa samahang ito, mawawala lahat ng problema mo tungkol sa salin dahil ang nangangasiwa sa samahang ito, nagmamalasakit sa kapwa na huwag mailigaw ng mga iba-ibang maling pagsasalin ng Biblia. Talagang tinutuklas natin sa ating pag-aaral, alin ba talaga ang tamang diwa ng kasulatan? Iyon ang ating itinuturo. Kagaya sa atin, hindi tayo naniniwala dun sa salitang Trinidad. Kasi wala sa Biblia yon. Imbento lang yung Trinity na ang Ama, Anak, Espiritu Santo raw magkakapantay sa lahat ng bagay. They are perfectly equal. Eh mali sa Biblia yun, hindi sila perfectly equal. Naniniwala kaming may Ama, Anak at Espiritu Santo. Pero hindi sila magkakapantay-pantay gaya ng paniniwalang inimbento. Mabuti nga, basahin mo na yan, Sis Luz. Ang pananampalataya ng ating mga ninuno.
Opo, ito po yan. Ang pananampalataya ng ating mga ninuno. Ito po ay sinulat ni James Cardinal Gibbons sa page eight. Ang pinagpalang Trinidad, ang pagkakatawang tao at iba pa. Iniaaral ng Iglesia Katolika na may isang Diyos lamang na walang hanggan sa kaalaman, sa kapangyarihan at sa iba pang mga kabutihan, na lumikha ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kapangyarihan at namamahala sa lahat ng ito sa pamamagitan ng kanyang katalagahan. Sa isang Diyos na ito'y may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan.
Yun daw Ama, Anak, Espiritu Santo, pantay-pantay daw na tunay, walang pagkakaungusan. Ang pagkakasabi sa English, doon sa talata na yon, in this one God, there are three distinct persons, the Father, the Son, and the Holy Ghost, who are perfectly equal to each other. Mali yun.
Na pantay-pantay yung tatlo. Hindi, mas mataas palagi ang Ama. Sabi ni Kristo, fourteen twenty-eight ng Juan.
Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mangagagalak, dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Ayon, ang Ama dakila kaysa akin, lalo. Ginamitan niya pa nung salitang lalo. Lalong dakila kaysa akin ang Ama. Paano silang pantay na pantay? Mali yun. Hindi totoong pantay na pantay. Kaya yung doktrina ng Trinidad, wala sa Biblia yon. Wala ngang mababasang Trinidad sa Biblia eh. Mabuti pa nga yung pipino meron sa Biblia eh, pero Trinidad wala. Basahin natin yung Bilang eleven singko.
Ating naaalaala ang isda na ating kinakain sa Ehipto na walang bayad, ang mga pipino at ang mga milon at ang mga puwero at ang mga sibuyas at ang bawang.
Tignan mo, yung bawang, sibuyas, milon, puwero, pipino, uh, meron sa Biblia. No? Nasa Biblia yon. Pero yung purgatorio, wala sa Biblia yun eh. Purgatorio, saka yung limbo, wala sa Biblia yon. Gaya rin naman nung sinasabi ko kaninang wala sa Biblia. Ah? Yung Trinidad wala sa Biblia. Yung kumpil wala sa Biblia yon. Yung Rosario wala sa Biblia yon. Labag pa nga sa Biblia yung Rosario eh. Kaya hindi tayo maililigaw kung magsasaliksik ang mangangaral sa mga matatandang mga kasulatan, kung tawagin manuscripts. Kaya manuscripts, sulat kamay. Hindi pa uso kasi ang imprenta noon eh. Ang imprenta na-imbento lang nung ikalabing limang siglo eh. Eh, yung mga manuscript na yan, sulat kamay, eh, nung ikalawang siglo, ikatlong siglo, ikaapat, ikalimang siglo, ikaanim na siglo, nakasulat na yan. Isang libong taon bago maimbento ang imprenta, nakasulat na yan sa sulat kamay. Kaya yan ang matatandang mga salin na o pwedeng gamitin referensya pag naghahanap ka ng bagay na sasagot sa iyong mga duda. At ay tungkulin ng mangangaral, kapatid. Hindi ikaw ang may tungkulin dyan. Sana naunawaan mo.
Isa na lang po, Brother Eli. Yung doon